Kasi,
Tay. Uy, sarap naman ng pagkain ng pusa mo, tay.
Hindi pa yan.
Ha?
Yan, almusal pa lang niya yan.
Ay, ang ano ba yan, lechon?
Oo. Relyenong manok.
Rellenong manok. Wala namang rellenong manok.
<laughs> Relyenong bangus
Yan ang pagkain ng pusa mo, tay? Maswerte naman ang pusa mo.
Ano ang pipiliin mo? Oo, oo.
Grabe naman yung pagkain ng pusa mo, tay.
Kain ka na naman muna eh. Oo, tignan mo. <laughs> Ganyan kaming mayayaman. Hindi basta-basta ano. Huwag ka kakain ng isda ah. Gagalisin ka na naman.
Tay, pag naubos yung ulam mo ngayong araw, bukas ulam mo, sardinas.
Sardinas?
Oo.
<laughs> Kumpara ka na. Sardinas!
Hindi ka nag-ulam ng sardinas, tay?
<laughs> Sus, pangmahirap lang yung sardinas.
Ha, ganun ba?
Ito nga, pinagsasabaan ko, oh. Oh. Lechon. Ayoko na yan.
<laughs>